Hello guys! Ako nga pala si Momma Bellen, ang hardworking mom na may dalawang anak at may mataas na pangarap para sa kanila.
So ayan nga guys, bali papasok pa nga lang ako ng oras na yan. Kaya yan, dumaan muna nga kami dito sa may Binalonan Fest para naman may pasyal nga tong dalawa kong anak. Di nga ako sasama sana dito mga kamoma, kaso nga lang naalala ko na sobrang likot pala itong bunso ko. Kaya yan, sumama na nga lang ako para naman masamahan ko nga silang mag-alaga. Hindi ko pa naman oras ng trabaho dyan mga kamoma at matagal-tagal pa nga dyan. Kaya ayan, talaga namasyal muna nga ako para naman masulit nga namin ang pamamasyal dito sa may Binalonan. Wala na din kasi yung fiesta dito mga kamoma, pero mayroon pa nga itong mga bilihan, tapos may mga kainan pa nga dito at hindi pa nga natatapos ito kasi hanggang December pa nga ito. Pero yung mga mapapanood na gaya ng mga Miss G at saka mga iba pa ay wala na at natapos na nga. Hindi nga namin nasulit yung piyesta dito sa may Binalonan mga kamoma at dahil nga sa may work ako at hindi ko maintindihan yung schedule ko, kaya yan talagang dito na nga lang kami pumunta ng mga time na yan. Ito na nga yung sinasabi ko na sobrang likot nga nitong bunso ko mga kamoma at kakarating pa nga lang namin dito sa may fountain ay naligo na nga. Ano ba yan? Kaloka. <laughs>
Tawang-tawa nga ako sa ginawa ng aking anak dyan mga kamoma at unang-una talaga yung mukha niya sa pagpapaligo niya mga kamoma at buti na nga lang at hindi nalagyan nga yung ilong niya. Sobrang ingay ko nga dyan mga kamoma dahil nga sa kakasaway dito.
Hindi ko talaga naisip na dalhan nga siya ng damit dyan mga kamoma at buti na nga lang itong kapatid nga ni Popa Omar ay nakapagdala nga ng pagpapalitan niya kasi nga alam na alam niya talaga ang eksena ng ganito ng aking anak. At hindi pa nga natatapos yung pagligo nga dyan mga kamoma at may mga ginawa pa nga siya dyan na pangligo niya para makaligo nga lang siya ng buo at sobrang basang-basa talaga siya dyan. Nilalaro pa niya itong mga tubig dito mga kamoma at makikita nga yun dito sa video ko kaya sobrang likot talaga kasi nga kinukuha ko nga siya kasi nga panay nga ang ligo. Tawang-tawa nga yung mga kasama namin dyan na mga nanonood mga kamoma dahil nga sa pinagagawa nga nitong aking anak. Nararamdaman na nga niya yung lamig dito mga kamoma kasi nga syempre medyo mahangin din kasi dito kasi nga gabi na, tapos syempre alam niyo naman na pag ganito na berber talaga ay sobrang lamig nga din. Kaya pinabayaan nga muna namin siya na ganyan mga kamoma kasi panigurado talaga hanggang di pa siya nagsasawa dyan ay talagang paulit-ulit nga siya dyan sa may fountain. Nagpa-picture nga kami dyan mga kamoma kaso nga lang hindi ko naman mawari kung ano nga posisyon yung gagawin namin dyan mga kamoma sa sobrang likot nga nitong dalawa akong anak. Maganda nga dito mga kamoma kahit na wala na ka na nga mapapanood ay meron pa nga yung mga nagtitinda at hindi pa nga sila umaalis kaya masusulit mo pa rin pala dito yung fiesta. Kapag katapos nga dito sa may Binalonan ay susunod naman dun sa amin mga kamoma kaya dun na naman ulit kami. Iba lang kasi yung fiesta dito sa may Binalonan mga kamoma kasi nga may ganitong fountain di doon kasi sa may San Manuel ay wala at kaunti nga lang yung fountain doon. Masusulit mo lang makikita doon sa may fiesta ng San Manuel mga kamoma yung mga ginawa nga ng bazaar ng mga per barangay. Tingnan nyo naman sobrang ganda talaga dito sa may Binalonan mga kamoma kaso nga lang hindi lang matino talaga yung pagkakabidyo. Dito nga at natapos na nga pumunta sa may fountain tong aking anak, hindi pa nga namin napapalitan. Pumunta na nga dito sa may mga nagtitinda ng laruan. Niyakag ko na nga sila mga kamoma kasi nga panigurado pag sa laruan talaga ay kung ano-ano na naman nga yung mapipili nila doon. At nung bumalik nga ulit kami dito sa may fountain mga kamoma, yan nga, naligo na naman nga itong Aking anak, kaloka talaga. So ayan, pinalitan na nga lang namin siya, mga kamoma, para naman kahit papaano ay hindi nga siya lagnatin. Kaya ayan, pinalitan na nga lang namin kasi nakikita ko nga na nilalamig na nga siya. Gusto din maligo ng aking anak na panganay dyan, mga kamoma, kaso nga lang wala nga kaming dalang damit niya. Kaya yan, nagtiis na nga lang panoorin yung kapatid niya. Nung natapos na nga namin palitan tong aking anak na maliit, mga kamoma, ayun nga, may nakita nga siyang laruan doon at ito nga yung nagustuhan niya, crocodile. Sobrang natatawa nga ako sa ginagawa niya sa pet niyang bago, mga kamoma, at tignan niyo naman, pinalakad pa talaga habang naglalakad siya at sobrang dami pa namang tao dyan. Kaloka talaga tong anak kong to. Iba din talaga yung napipili nga ng bunso ko, mga kamoma. Mas mahal pa nga yung napili niya kaysa sa kapatid niya. Ang napili naman kasi ng kuya niya yung Spice Pad at mas mura nga yun kaysa naman sa nabili nga ng aking pangalawa. Mas mahal nga yung crocodile dyan, mga kamoma, kasi nga syempre may battery yun at saka umiilaw pa. Bale nang tapos na nga kaming bumili ng mga laruan nila at pauwi na nga kami dyan, mga kamoma. Bale dumaan nga muna kami kumain nga dahil nga nagugutom na nga ako. Papasok pa naman din ako dyan, mga kamoma, at wala pang kalaman-laman yung aking tiyan. Kaya inayaya ko nga si Pupa Omar na kumain nga kami dito. Ang dami nga pagpipilian dito kaso nga lang doon na nga lang kami sa may pansit kumain. At dahil wala pa nga akong sahod dyan, mga kamoma, yun muna ang afford ko for today's video, ang magpansit nga kami at magsiomay. Hindi pa nga ako nagsahod dyan, mga kamoma, at wala talaga akong kapera-pera, kaya ayan yung pansit na nga lang yung kinain namin dyan at saka nagsiomay nga kami. Sobrang sarap talaga ng siomay na nabili namin. Siomay House nga yung pangalan ng cart na nakalagay dito sa nagtitinda ng siomay, mga kamoma, at sobrang quality talaga yung lasa at sobrang sarap talaga. Pinaghalong shrimp at saka pork kasi kaya malasa. Ito lang talaga yung siomay na sobrang nagustuhan ko talaga yung lasa, kaso nga lang sobrang mahal, kaloka. Pero hindi ka naman magsisisi sa price niya, mga kamoma, kahit na apat 50 pesos nga yun, mga kamoma, pero worth it naman yung lasa. <laughs> Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye.